What's up guys? Welcome back to my vlog! Byahe ni Raul sa Bohol. Hi guys, dito ako ngayon sa Barangay Santa Fe, Albor, Bohol. Kung saan ay mayroong pagawaan dito guys ng asin. Yun guys, so makikita nyo sa likod, yun malaking asin guys, yung asin na tibuok, yung tinatawag dito sa Bohol. Sikat din ito guys kasi noong unang panahon ito rin ang ulam sa kanin guys. Yun ang asin na tibuok. Yun po guys, at i-interviewin ko yung ano dito, nagtitinda o may-ari nga kung anong information dito guys, kung kailan ito nag-umpisa at gaano ito karami ang bumibili dito guys. Yung asin tibuok dito sa Bohol, Albor, Bohol. Yun po guys, mag-interview ako dito. Yun po guys, dito yung asin tibuok guys, yung guys. Ito kalagay oh. Asin tibuok, asin tibuok. Kaya punta na tayo doon sa tindahan guys kung magkano yung presyo dito. Para pag pumunta kayo dito guys, bibili kayo, alam nyo na kung magkano ang presyo. Ito pala yung asin guys. Yung forma. Hello ma'am, good afternoon.
Good afternoon, sir.
Good afternoon. Ano kayo dito? Yung may-ari kayo, tindera?
Ano po, sir? Tagabantay lang po.
Ah, taga-bantay lang.
Yes po.
Ano ba yung, magkano ba yung presyo nito?
Ano po, sir? 650 po.
Ah, 650. Ano to, na isang presyo lang lahat?
Yes po, sir. Same size po. Same price.
Ah, same size, same price. Ah, sige. Ano, kailan ba to nag-umpisa nung ano? Yung itong ano, paggawa ng ano, asin tibuok?
Dito po sa amin, sir, ano po, nag-start po kaming gumawa ng asin is noong pandemic po.
Ah, nung pandemic, no 2000.
Yes po. Kasi yung una po nito yung taninong po. Yun po yung, ano, yung nag-revive po talaga ng asin tibuok.
Ah, nung ano pa kasi nakalagay year 17 pa pala.
Yes po.
Pali kayo nag-umpisa nung pandemic mga 2020, 2019.
Mga ganyan po siya, sir. Kasi yung may-ari po nito is, ano po siya, magpinsan lang po kasi yung gumagawa nito. Yung taninong, tatlo kasi yung gumawa nito.
Ah,
Yung taninong, yung may-ari nito at yung isa nilang pinsan.
Ah, sige.
So, magpipinsan.
Saan ba to ginagawa? Sa tabi ng dagat, no?
Yes po, sir. Sa tabi po siya ng dagat kasi ano po, kailangan pong ibabad ng coconut husk sa tubig dagat.
Ah, sige. Mga ilang buwan ba ito bago mabuo yung asin?
Ano po siya, sir? Overall process po nito is abutin po siya ng 4 na buwan o 5. Ganyan po siya tagal.
Ah, 4 na buwan o 5, no? Talagang ano to, maalat talaga. Pwedeng iulam to sa, halimbawa, isang sa akin, sa kanin.
Pwede po siya, sir. Pwede po siya sa mga ulam na kagaya ng adobo, mga sabaw po.
Ah, sabaw.
Yes.
Pwede. Pagka pwede ito na gamitin ano, yung pangtimpla, pangtimpla.
Pwede rin siya pang display, pantimpla, ganyan.
Ah, sige. Dati kasi naabutan ko to, yung ano lang, yung inuulam namin yung asin tibuok. Yun, ano na sa kanin. Yun. Pero ngayon, bihira lang.
Yes.
Dito lang yata ito sa Bohol, no? Sa Albor lang ito matagpuan.
Yes po, sir. Dito lang din po na barangay.
Ah, dito lang ng barangay. Barangay
Santa Fe po.
Santa Fe. Ah, sige. Pag ano ba dito, marami ring bumibili dito, no? Mga karamihan, mga ibang bansa, no?
At yeah, depende po siya, sir, sa turista. Ano po, may iba po na bumibili ang mga chef, mga ganyan po.
Ah, mga chef.
Yes po, kasi ito po yung ginagamit na nila.
Ah, sige. Tapos ano bang pinaka, anong araw na maraming ano dito? Well, pumupunta or
Hindi ko po masabi, sir, kasi depende po talaga sa mga turista po.
depende lang.
Minsan po, may 2, 5, ganyan po siya, sir.
Ah, sige. Pero at least di naman kayo nasisiruhan bawat araw, mayroon namang
Meron naman po, kahit isa, ganyan po, okay lang po.
sige. Ano na lang ay wala kasi yung may-ari, ano na lang yung pangalan mo at saka bago ka mag-shout out, <laughs> so, mag-ano ko, <laughs> kumbinsi ka muna sa mga taga ibang bansa. <laughs> Kasi abot to ng ano, ibang yung biyahe ni Raul sa Bohol. Ano to, nakaabot din to ng ibang bansa kasi may mga follower o subscribers din ako sa ibang bansa. At least kung taga Manila or taga ano, pag pumunta dito sa Bohol kasi ano rin eh, mas kilala rin kasi itong ano eh, yung asin tibuok. 'Di ba pag may mga turista dumadaan talaga dito, di ba?
Yes.
Tapos nagpa-picture talaga, bumibili talaga yung iba.
Yes, minsan.
Nga kumbaga remembrance nila nakaabot sila dito sa Bohol at saka yung ano, yung asin tibuok talaga. Hello mga miga. Mag ano kayo, magkapatid kayo, no?
Yes po.
Tapos ano na lang, anong masabi nyo sa mga customer or mga bibili na galing pa ng Luzon, Visayas, ay Mindanao, galing or sa ibang bansa?
Sige, magsalita kayong dalawa.
So hello everyone, please visit our Asin Tibuok here in Santa Fe so that ano kayo ng asin. Like this, oh.
Makatikim.
Sige, wala kayong shout out?
Shout out.
Shout out nyo muna yung may-ari dito.
Shout out to Ma'am Bevelyn and Sir Romano.
Ah, Romano. Kayo, wala kayong shout out?
Wala na po.
Yung ano nyo, boyfriend nyo?
Wala po, wala. Bawal,
Bawal po.
Ah, wala akong boyfriend?
bawal, bawal. Yes.
Yes po.
Ganun ba? Parang hindi ako maniwala na wala pa kayong boyfriend.
Bawal po. Bawal.
<laughs> Ah, bawal.
Study first, study first. Yes.
Ah, sige. Pero, kaya hindi ako maniwala na wala kayong boyfriend. Ano ba yung Bisaya, Tagalog sa boy?
Bisaya, Tagalog.
Oh, boy.
Lucky.
Black.
Friend.
Friend. Amigo.
Wala mo'y amigo nga lalaki?
Naa.
Naa, pero amigo ra.
Pero amigo.
<laughs> Lagi, boyfriend bitaw. <laughs> Di ba? Nagets yun na? Pero, halimbawa, sabihin nyo, wala kayong syuta o wala kayong kanang, o sa Bisaya pa, wa mo'y uyab. Mutuo ko, pero kung may nga mo wala mo'y boyfriend, di ko mutuo kay ang boyfriend. Amigo nga lalaki.
Ade na.
<laughs> Ah, sige, karon na, ngayon lang kayo nakarinig ng gano'n, no?
Naa, ay kayo. Yes po.
Kasi karamihan kasi sa mga tao, pag sinabing boyfriend, akala nila siguro yung may jowa na or kaya syuta or uyab.
Jowa po.
Pero sa tunay nga kahulugan talaga, yung boyfriend, kaibigan lang na lalaki.
Yes.
<laughs> Sige. Yan na lang. Sige, maraming salamat. At saka yung huwag niyong kalimutan yung vlog ko na Byahe ni Raul sa Bohol sa Facebook and sa YouTube.
Please subscribe and like.
Thank you po.
Yun po. Maraming salamat.
Thank you.
Thank you. God bless.
At saka mayroon pala kayong ano dito, no? Permit.
Yes po.
Yes po.
Ayun guys, may permit pala sila, no? May mayor's permit, may DTI, tsaka sa tax. Yung talagang ano dito guys. Kumbaga hindi to kolorom guys na pub tindahan. Yan no, yung mga asin guys, oh. Ito guys, sa mga hindi pa nakakita ng asin tibuok.
Yun po guys, tapos na ako mag-vlog dito sa Barangay Santa Fe, Albor, Bohol, kung saan ay mayroong asin tibuok dito guys. Makikita nyo sa likod guys. Kaya bago ako umuwi guys ay mag-shoutout muna ako. Shoutout ko yung kaibigan ko guys, nandyan lang, nagtrabaho sa refilling station si Samuel Daging. At siyempre, huwag niyong kalimutan na mag-like and share and subscribe dito pa rin sa Byahe ni Raul sa Bohol. Bye-bye! Kaway-kaway! <laughs>